So ayan mga kasari, talagang pataba tayo ng pataba. Huwag niyo lang pansinin yung aking katabaan dahil asset ko yan. Toink! So ngayon nga pala mga kasari is magbabasa tayo ng comment kasi sa mga video ko na mga nag-trend, doon kasi talaga mas, mas uh, maraming mga comment. So doon ako kumuha ng mga comment. So meron akong mga comment doon na talagang napapansin nila yung aking munting tindahan na walang laman. So yun yung napapansin nila pero hindi nila nakikita na kaya walang laman yung aking munting tindahan kasi hindi pa ako nakapagpamili. <laughs> Yun yun. Hindi pa ako nakapag-grocery. So yun yung comment na i-share ko sa inyo ngayon. At syempre, kaya daw uh, matumal yung aking munting tindahan dahil wala nga raw laman. So hindi ba pwedeng hindi lang talaga ako nakapagpamili at habang nagbibideo ako is nakita nyo na wala laman yung aking munting tindahan. Pero sige lang, okay lang, carry lang yan. So ito yung comment natin sa nating kasari. Matumal po siguro kasi walang gaanong laman. Pero pag kompleto ka, hindi ka lalagpasan. Yung sa akin din, parang uh, pangarap ko, may ma-stock ako. Mahirap kasi pag kulang, kung ano lang yung kita, yun lang din bibilin mo. Unlike pag maraming stock, hindi ka, hindi ka lagi mamimili. So medyo hindi ko masyado naintindihan yung comment ni Kasari. Pero syempre, iisa-isahin natin yan para naman maintindihan talaga natin kung ano yung ibig niyang sabihin. So sa unang sigurong linya na sinabi niya, matumal po siguro kasi walang gaanong laman. So every time na nagbibideo talaga ako, minsan, wala nang laman yung aking munting tindahan dahil hindi pa ako nakapagpamili. So doon naman sa matumal, talagang matumal yung aking munting tindahan dahil wala po akong masyadong kapitbahay dito. Anim na bahay lang po ang nakapaligid sa akin at uh, yung iba sa kanila, hindi sila bumibili dito sa akin. So may tiyanggihan kami sa taasan, doon sila bumibili bago sila umuwi sa kanilang bahay. So meron silang, kapag may nakalimutan sila, saka na lang sila bibili sa akin. So ayun, yun yung malaking uh, yun ang problema ko. May tiyanggihan kami sa taas, kaya masyadong matumal yung aking tindahan at syempre nasa dead end road ako at uh, yung mga bahay dito is uh, kahit nasa dead end road medyo malalaki. So minsan ko na rin na-share kung ilang bahay lang ang dito at minsan ko na rin na-share kung ilang bahay yung uh, walang tao. So sa anim na bahay, apat lang po yung bumibili dati. Pero ngayon, ayan, may, may nakatira na dito sa harapan ko at syempre bumalik na rin si Bianan at na-share ko na rin sa inyo. Sa pangalawang linyang sinabi niya, pero pag kumpleto ka, hindi ka lalagpasan. Kapag kumpleto daw ako, hindi daw ako lalagpasin. Lalagpasin. <laughs> Lalagpasin. So, medyo kumpleto naman yung aking munting tindahan dahil alam ko araw-araw kung ano yung hinahanap sa akin ng aking mga kapitbahay. So, hindi ako nagpapawala. Yung ibig siguro sabihin ni Kasari, kung maraming laman at kumpleto, siguro hindi ako lalagpasan. Alam nyo kasi, kahit kumpleto yung tindahan nyo or maraming laman, hindi naman ibig sabihin na lalagpasan kayo o dyan na talaga bibili sa inyo. Depende pa rin sa customer kung saan nila gustong bumili. Yun yun. So, sa pang pangatlong linya, yung sa akin din, pangarap ko, may ma-stock ako. Mahirap kasi pag kung ano lang yung kita, yun lang din ang bibilin mo. So, kung ano daw yung benta ng tindahan mo, yun lang din yung bibilin mo sa tindahan mo. So, gano'n naman talaga, di ba? Kung ano wala sa tindahan mo at kung ano yung benta mo, ibibili mo naman talaga yun kaagad. So, sa pang-apat, sa last part ng ano niya, unlike pag maraming stock, hindi ka na laging bumili, bum, uh, hindi ka na laging mamimili. So, Ayan, yung last part niya, kung marami lang stock, hindi ako mamimili palagi. Alam niyo mga kasari, ayaw ko lagyan ng maraming stock yung aking munting tindahan. Kasi syempre, una-una, na alam ko naman yung aking mga kapitbahay na hindi talaga bumibili sa akin palagi. Alam ko naman yung aking mga kapitbahay na kapag umuwi sa kanila, doon na sa may tiyanggihan bibili. Bakit pa ako mag-i-stock ng marami, di ba? Naranasan ko na rin kasi na mag-stock ako ng marami, tapos, ayan, nakunatan, nakupasa, na-expire na. So, ang ginawa ko ngayon, um, inano ko, in-adjust ko yung mga paninda ko dito sa aking munting tindahan. So, binibili ko lang kung ano yung hinahanap sa akin ng aking mga customer. At kung maglalagay man ako ng mga ibang paninda, sinisigurado ko na tigdadalawang dadalawang peraso lang kasi para pag may maghanap is meron lang akong maibibigay. So, hindi ko na kailangan punuin pa yung aking tindahan kasi ka ako mismo na tindera, alam ko kung anong mga hinanap ng mga customer ko dito sa aking munting tindahan. So, ayan yung tinanong sa akin ng aking kasari, ng ating kasari. At syempre, yan din yung comment ng ating kasari. So, ayan, yan lang yung i-share ko sa inyo. At sa susunod, mag-share ulit ako ng aking uh, mga nababasang comment. At thank you kay sis dahil, ayan, napasok ka dun sa video ko at nanood ka. So, sa mga ganitong klaseng mga comment, hindi ako uh, nagagalit, naiinis. Syempre, na, aano ko, kumbaga, nababasa ko kung ano yung mga napapansin nila sa tindahan ko. No, syempre, na kailangan ko naman baguhin, di ba? So, huwag tayong magalit sa mga comment na hindi maganda. Dapat, basahin natin. Tapos, syempre, babasahin natin at titingnan natin kung ano bang mali sa uh, video natin, kung ano bang kailangan natin gawin at kailangan natin palitan. So, thank you sa sis kasi syempre dagdag, <laughs> dagdag views. Yun naman talaga, di ba? So, ayun lang mga kasari. Next time, magbabasa ako ulit at mai-share ko sa inyo. So, napapatingin ako doon dahil magbibigay na ng uh, bilata sa tubig.